Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita. Una, sa paggunita natin kay San Buenaventura, Obispo at pantas ng simbahan. Ang mabuting balita ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, "Huwag ninyong iisipin na parito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Naparito ako upang magdala ng tabak, hindi kapayapaan. Sapagkat naparito ako upang papaglabanin ang anak na lalaki at ang kanyang ama, ang anak na babae at ang kanyang ina, ang manugang na babae at ang kanyang biyenang babae, at ang kaaway ng isang tao'y ang kanya na ring kasambahay. Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit pa sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o babae ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang nag-iingat ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. At ang nawawalan ng kanyang buhay dahil sa akin ay magkakamit nito. Ang tumanggap sa inyo ay tumatanggap sa akin. At ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsusugo sa akin. Ang tumatanggap sa isang propeta dahil sa siya'y propeta ay tatanggap ng gantimpala ukol sa propeta. At ang tumatanggap sa isang taong matuwid dahil sa siya'y matuwid ay tatanggap ng gantimpalang nauukol sa taong matuwid. At sino mang magbigay ng kahit isang basong tubig na malamig sa isa sa maliit na ito, dahil sa ito'y alagad ko, tinitiyak ko sa inyo, tatanggap siya ng gantimpala.
Matapos tagubilin ang 12 alagad, umalis si Jesus upang magturo at mangaral sa mga bayang malapit doon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko. Sa Ebanghelyong ngayon, nagbibigay ng isang matapang at tila kontrobersyal na pahayag si Jesus. Huwag ninyong isipin na parito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Naparito ako upang magdala ng tabak, hindi kapayapaan. Sa unang tingin, ito ay tila sumasalungat sa imahe ni Jesus bilang prinsipe ng kapayapaan. Ngunit kung lalaliman natin ang pagninilay, mauunawaan natin ang tunay na kahulugan nito. Ang tabak na binabanggit ni Jesus ay sumisimbolo sa pagbabahagi, sa paghahati ng mga paniniwala at relasyon. Ang mensahe ni Jesus ay mapanghamon at radikal, at ito'y nagdudulot ng pagbabago sa buhay ng mga tao. Ang pagsunod kay Jesus ay nangangahulugan ng pagsasama sa Kanya higit sa lahat, kahit na ito'y magdudulot ng di pagkakaintindihan o hidwaan, maging sa sariling pamilya. Ang hamon ni Jesus ay ang pagdidesisyon sino ang uunahin natin sa ating buhay. Ang umibig sa ama, ina, o anak ng higit sa kanya. Ito'y isang panawagan sa pagiging ganap na tagasunod ni Kristo, handang magpasan ng krus at handang iwan ang anumang nakakahadlang sa ating pagsunod sa Kanya.
Sa buhay ni Buenaventura, makikita natin ang halimbawa ng ganitong uri ng pagsunod. Bilang isang obispo at pantas ng simbahan, inilaan niya ang kanyang buhay sa paglilingkod at pagmamahal sa Diyos. Siya ay nagsulat ng maraming teolohikal na akda na nagpapatibay sa pananampalataya ng simbahan. Ang kanyang buhay ay isang patunay na pagiging handang magsakripisyo para sa mas mataas na layunin. Ang kaluwalhatian ng Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay, tayo rin ay hinahamon na sundan ang yapak ni San Buenaventura at ni Jesus. Maging handa tayo sa mga pagsubok at sakripisyo na kasama ng pagsunod kay Kristo. Maging matatag tayo sa ating pananampalataya at palaging tandaan na ang tunay na gantimpala ay nagmumula sa ating pagsunod at pagmahal sa Diyos. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagninilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen.